Yo, what up? Magandang gabi na. So, papalitan natin ng sprocket yung ating motor. Para naman pagdating sa mga salunga, ay di mahirapan yung motor natin. Pag na, ano, may pupuntahan tayong lugar na may mga salunga. At saka kung magkakamping kami, may mga lugar na mga salunga. So, papalitan natin yung sprocket na malaki, ng malaki kasi maliit yun. Ano lang yun eh, 38. So, di pwede yun sa mga salunga. Kailangan malaki. Ayan, so, bago pa yan, pinalitan na yan ng maliit, 38 na ngipin. Di pwede yan sa ano, sa salunga. Sa ano na yan, mga flat na daanan. So, let's go. Simulan na natin. So, ito na yung mga tools natin. So, wala si Hermanong Pipit. Doon ko sana ito papapalitan shop nila. So, ako na lang ang papalit. Kasi nag-day off pala siya, wala doon sa shop. So, simulan na natin. Ano na, guys? Shout out nga pala kay Bibi Dagal. <laughs> Sa kay Madam Tupak, kaya naliligo.
Ay.
Ayan si Madam, oh, naliligo si Madam. Ayan, oh. At kay Bibi Beda AM, shout out kanimo, AM.
Oh, dirty na ika, atang lang.
So, kaya ko naman to, kaso ano lang, medyo mahirapan lang, dapat matuto tayo. Pag nasa biyahe tayo, kailangan nating matuto.
Oo, oo. Sa luyo mo dati yung ano.
Shout out nga pala kay Arvin <laughs> na bumibili ngayon.
Ang si Aike, katapa.
Shout out kay Arvin.
Dalawa.
Arvin Prela, buko si Arvin na kuha.
Morales to.
Ay, Morales.
Juan Priela. Kala mo kita.
Kaya Priela.
Buko ito ni Dagal. Ang pinsan niya ni Dagal.
Buko mo lingod lang.
Ha?
Ayun kaya nakapilido kay Mama.
Paano matatagal na sa di oras? Ako nakakabis kay Arvin.
Oh, Morales nga, pinsan mo pala si Bina Morales. <laughs> Saka si Kumasi.
Vicky Morales.
Ano, ah?
Morales yan.
Ngani, club, kang buko makang manalo. Mataloy ka.
Daddy! Wala ko pong gusto mo.
Hey.
Ano na?
Kaya ko naman tong gawin. So, siyempre, dapat marunong tayo. May pagdating sa camp, alam mo, biyahe, so, dapat marunong. Marunong tayo. Ayan, oh. Mabilis lang po tanggalin. Ayan, bago pa yan. Oh. Di pa yan maano. Bagong palit lang to. So, papalitan natin ng malaki. Malaking malaki talaga, oh. <laughs> Para sa mga salunga, mga burubundok, di mahirapan ang ating motor, ang makina. Oh. Ayan, oh, brand new yan, oh, brand new. Dakol, oh. Uy, dakol talaga, oh. Malaki talaga yan, oh. Kailangan malaki. So, tanggalin na natin daw. Oh. Yes. Alog, alog. Oh, may grasa pa yan, oh. Oh. Ay, kusa. Ah. Wala ko karigan.
Ikaw daw, Ikaw daw.
Ay. Agas.
Dapat si Bibi Dagal na mi argato.
Usa. Baka isupong mo na sa. Tagas, matagas.
Walaan.
Tagas, matagas.
Ay, sabi na lang ako.
Matagas. Kailangan natin matutunan to. Matigas. Ah, sa loob doon. May guide na tayo. So, ayan, salang na natin. Ito yung dati, oh. Original na yan. Original, oh. Ano? 38 teeth. Ito ay 50 teeth. Salpak na natin. Uy! Baon na baon. Baon na baon.
Ayan, ang kabina. Shout out pala kay Kape Pets. Nakarating lang galing Manila.
Okay. Dagdagan. Dagdagan. Ano, di pa man yan yung ayos na ika.
Wait, baka di na kita pa.
Binayaan mo man siya, gusto mo. Hindi ba ko siya?
Oo, eh, sabi mo, di ka makikipapa niya. Para iyan ka, kung nang sumunod, magtatakong ka sana.
Tapos,
ay!
Para gatigat kang uran, mirigo. Nadali ko sa uran. Sabi mo na kurang tinatamaan kay tilalin, tilalin, tilalin. Tilalin, tilalin.
Ano? La, Eric, la. La. Di pala patong mo na din pag.
Tumba ko sa sini. Mara na lang yung mapadun.
Ayan, oh.
Ikaw mo na sa nangani.
Shout out. Shout out sa magandang babaeng dadaan dito sa amin. Ayan siya, oh. Ito yung problema ko. Wala tayong panghugot nito, oh. Wala nga si hermano, hindi pumasok. So, ginagamitan na natin ng pako.
Tinatoyo. Sige na, ito na nga, hindi ko tumigpulpang mo ganyan eh. Dali na eh, punta na kay mami mo.
Manem!
Kinagat si GMT.
Dapat. May kung ikaw kinagat kay GMT, pinadulan ta na ika.
Ano ba ginagawa mo rin?
Sabi mo.
Ayan, nakikabit na natin. Ano? Ay!
39 na, Sir Bernard. Dali na!
Ayan, oh. Ayan, oh. Ito yung dati. Oh.
Jim.
Maliit lang yan. Bago pa yan. Makapal pa, oh. Oh.
Buksan na. Slowly.
So, ayan. Ang good in a hood.